Hi mga kumare at kumpare, kumusta na kayo? Sana okay ang kalagayan ninyo. Sa ngayon, ang video ko ay magluluto ako. At kung nakikita nyo, nagigisa na ako ng bawang. Pag nagisa ako ng bawang, gusto ko yung medyo brown siya bago ko ilagay yung ating sibuyas. Ayan, medyo brown na, nilagay ko na yung ating sibuyas. Halo-halo lang tayo hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. At pag malambot na yung sibuyas, ilalagay ko na yung kamatis. Malaki ang pagkahiwa ko ng kamatis at saka naglagay ako ng asin para matunaw yung asin. Ayan, halo-halo lang tayo. Medyo palambutin natin yung ating kamatis. Ayan, at pag medyo malambot na yung ating kamatis, ilalagay na natin yung ating buto-buto. Yung ribs po ito. Ayan, gigisa natin yung ating ribs. Ayan yung ribs sa kamatis, sa bawang at saka sa sibuyas. Ayan, halo-halo lang, bali-baliktad lang. Pag nahalo na at nabaliktad na lahat, tatakpan natin ito para makulob yung ating buto-buto, madali siyang maluto. At saka para lumabas yung tubig na andyan sa buto-buto. Ayan, tinakpan ko na siya. Kumukulo na. Ayan, hahaluin ko ulit siya para yung sa ibabaw ng buto-buto mapunta sa ilalim. Halo-halo lang tayo. At saka ilalagay ko yung ating munggo. Naglagay din ako ng tubig. Ayan, halo-halo tayo. Tatakpan natin ito para kumulo siya. Paminsan-minsan, pag kumulo na siya, haluin natin. Ayan, kumukulo na, haluin natin. Halo-halo lang tayo. At saka, syempre, tatakpan ulit natin yan. Para mabilis lumambot yung ating buto-buto at saka yung ating munggo. Ayan, kung nakikita nyo, medyo konti na yung kanyang sabaw at saka malambot na talaga yung munggo at saka ang lambot na rin ng buto-buto. Kanina pa yan kumukulo. Ilalagay ko na yung dahon ng malunggay. Wala kasi akong nakitang dahon ng ampalaya kaya malunggay na lang ang Nilagay ko. Masarap din naman ang malunggay ihalo sa munggo, masustansya pa. Alam nyo, madalas ako magluto ng malunggay pag malapit na ang exam ng anak ko at si Rhea final na. Kaya nagugulay naman ako ng may malunggay para makahigop siya ng sabaw, para masustansya yung mga kinakain niya. Pumasok sa utak yung mga nire-review niya. Mar- Siya nga pala ito, naghanap ako ng sopa sa para doon sa bagong bahay. Yung mura lang ang hinahanap ko, hindi yung mahal. Kasi para lang may maupuan. Siguro naman magtatagal ito kahit mga five years, ganon. Siguro sa five years na yan, tapos na si Rhea, makakabili na ng mas magandang sopa. Okay na yan. Yung gusto ko sana, yung unang, ano, yung unang pinakita ko. Kaso, ah, leader kasi siya, hindi pwede sa amin dahil yung mga aso.
Pagpipiliin ko kasi siya tapos dahil nasa
Pag mamaya umakyat sila doon, tapos makalmot ng kanilang kuko, mabubutas yun, tapos palaki ng palaki. Kaya kailangan yung fabric yung, ah, sopa namin. Pwede naman siyang sapinan, pero kaso baka mamaya madali mangatngat ng aso. Ayan, alam nyo naman yung mga aso namin na sobrang makukulit. Minsan, syempre, dadalhin namin siya sa bagong bahay. At ito na nga mga kumare at kumpare, nasa bahay na yung sopa. L-type siya.